Ibol, lain na ni.
Mo gani.
Juglog ba?
Ingat ko sige ko nagsuban. Wow, ari puhunan. Hay hay. Guys, marami na akong kuha. Ayan oh.
Mayong adlaw! For today's video ay mangunguha tayo ng shells. Malaki kasi yung hibas ngayon kaya naman ay pupunta tayo mamayang gabi sa dagat.
At dahil
Dahil maaga pa para pumunta ng dagat ay nagkakasiyahan muna kami dito. Bigay nga kasi ng puhunan ito si Madam para daw puhunan pang ito naman si Madam Damin ay nagpapakipot pa, ayaw pang tanggapin.
namimigay tong it
At ito naman si Alexan, kahit naman hirap na hirap siya sa pagbabike ay tuloy-tuloy pa rin.
rin
Sobrang na-enjoy niya talaga dito sa Camotes Island. Sulit na sulit talaga ang aming bakasyon. At nung mga alas 6 na nga ay pumunta na kami kaagad sa dagat.
at
Ito nga may nakita na kami kaagad na crabs.
Oh, kasag lambay niya.
Ang bilis-bilis ng mga mata ni Inday.
Guys, oh, lambay guys, oh. Ano yung pagkuan?
Bonita niya, kakon si kupon ano.
Pinahawakan niya nga sa akin yung basket dahil huhulihin daw niya. At na-amaze nga ako guys kung paano niya hinuli yung dalawang crabs.
ha
Hindi man lang siya natakot.
Diro, bigyan mo kakita.
Yang lambay masara.
Wow, diro oh. Ah, dino.
Basket.
Uy, sis.
Dakabuk.
Yes, sis, sis, ni sa pagkuan. Uy, sikop uy. Gidungan. <laughs> Sis, gidungan ra dito, sis. Pero guys, marami na akong kuha. Ayan oh. Ah, daghan akong kuha guys, no. Oh, na oh.
Lambay gud pida ko.
Da uyo gagamay. Ito ra ni kamang na.
Sa tuwing umuuwi nga ako ng Pinas ay kailangan makapanginhas ako dahil hindi ako mapapalagay na babalik ako ng France nang hindi nakapanginhas. Ito nga kasi ang nakasanayan namin nung hindi pa ako nakapunta ng France.
tinutupak
Tupak pa nga ako guys kapag hindi kami nakapunta. Kaya naman ay pinipilit ko talaga yung mga friends ko na samahan ako.
at ko
Kahit ayaw nila ay sumasama na lang talaga sila sa akin.
wrong
Timing nga lang ito ngayong pagpunta namin guys dahil gabi kaya hindi na masyadong makikita. Mas maganda talaga manguha kapag may araw. Nagbibiruan na nga lang kami na pagkatapos namin dito ay pupunta kami doon sa Sunflower. Sobrang lakas nga kasi nung karaoke naririnig namin dito sa may dagat kaya sabi namin tara punta tayo doon mamaya.
Titi, ito na ang kamong-kamong.
Uy, lain na bigay kauno na akong malat na siya.
Ang kamong-kamong, ang kamong-kamong sis.
Agay.
Patay ni taroy do. Sis, mga sis. Kuha pa guys. Maway paghinay na to oy, hay mo sinilas.
Nandun ko sinas dambi.
Di kamang nagaling ang kumong.
Ablihan na akong kondom.
Mana mataga dito ba? Ito na.
Tanang kwante, dakpa.
Kuno ba kay mga kay.
Dakpa ba aluna? Awaan na. Ang lambay ba kuha anay. Wadi na ka.
Ito na oy. Magat man na. Ay maukog na sa ako.
Usay man nakabuk.
Dakpa po do.
Di mo na lupoy oy.
Ti ablihan na akong konti kay kaunon ko na diri.
Ay, giatay.
Uy, magat man. Ti kantan ka bulig. Wala man kutsilyo.
Laki ang
At ito na nga yung pangalawa naming balik dahil nga hindi kami nakontento nung una kasi nga wala kaming masyadong kuha. At ito nga sa pangalawang balik namin ay sinuwerte na, marami na rin kaming nakuha.
at
Ito nga mga swaki, ang lalaki ng laman.
ha
Iwan ko lang kung kumakain kayo niyan pero dito sa amin sobrang sarap.
yung
Iba naman ay nag-o-order lang kasi meron din naman nangunguha nito na baldi-baldi at pina-order nila mga 250 yata.
sobrang yung baldi
Busy nga din sila sa paglilinis ng kinason. Ang tawag nga pala ng kinason na yan ay aninikad.
at
Meron nga din kaming nakuhang sea cucumber at nililinisan Dito nga sa island guys ay hindi kayo mahihirapan ng pangulam kung masipag lang talaga kayo pumunta ng dagat.
Na nga din nila. Magat.
Kakatipid ka nga at siguradong presko pa yung nakain mo.
At habang kami nga
Ay nangunguha ng mga shells at sila naman ni Bayot ay nangunguha ng isda.
da.
Marami-rami nga rin yung huli nila kaya naman ay mapapasabak talaga kami sa paghihigop ng mga sabaw na preskong presko.
Ko.
Sari-sari nga itong nahuli nilang isda. Ito nga pala yung tinatawag nila na isda sa bato kaya ang sarap talaga nito.
Ano yung sinto? Yuli? Mas dumasaan mo ko sa
At dahil nga nabusog kami sa kakahigop ng sabaw at ito nga nakarating na nga kami dito sa Sunflower. Ito nga pala yung naririnig namin na videokehan doon kanina sa may dagat na sabi nga namin na pupunta kami. Isa nga din pala ito sa magagandang tambayan dito sa Camotes Island.
Malapit.
Lapit nga pala ito sa dagat kaya naman ay marirelax talaga kayo at mag-i-enjoy. At kung gusto nyo naman ng may aircon ay meron na nga din silang branch na malapit lang sa kalsada kaya pwede din kayo roon.
At
Kinaumagahan nga dahil hangover, ito namang aninikad ang tinira namin. Sobrang sarap din ng sabaw niya.
hanggang
Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Bye!